Ayan, so good day mga idol. Quick update lang tayo. May good news tayo ulit. Kasi, okay, ayusin ko lang to. May good news tayo kasi nga sa mga nakaraang buwan, nag-stop breeding tayo ng mga manok. So, good news natin, tuloy ulit tayo na mag-breed ng mga manok. So, tinigil natin gawa ng madaming namamatay mga idol. Ayan, so, but before that, intro muna tayo. Let's go! Ayan mga idol, bago tayo magtungo doon, ayusin lang natin. So pasensya na maingay, may nagbe-birthday sa kan. Ayan, so may mga itlog tayo ditong nakasalang. Ito itlog ng pabo mga idol. Tapos ito mga manok, halo-halo na po yan. And then dito meron tayong ito, kwan po to. O, tanggalin ko na nga. Ito ay hindi napisa. Reject po. Ito. Pero ito lahat to goods maliban po dito kasi tinanggal ko dito at napansin ko na kwan na, puputok na siya. So isang napansin ko mga idol, ayan, di ko alam kung naririnig nyo ako. Isang napansin ko is yung mga itlog ng kwan natin, ng pato ay hindi napisa. So infertile po siya. Tapos meron pa tayong mga nakasalang dito. Ayan. Yung isang incubator natin doon, di na natin ginagamit. Yung isang incubator din natin dito, hindi na din natin ginagamit. Kasi nga, gaya ng sabi ko, nag-stop breeding ako mga idol. Ito, meron din to, incubator din to dati, hindi ko na ginagamit. <clears throat> Stop breeding ako, gawa ng madaming namatay nung summer. Ito, halo-halo po ito, Black Australorp, Rhode Island, tsaka yung iba dyan ay hindi ko na po alam. <laughs> Ayan. So, makikita ko na lang po pag lumaki na. Parang light Sussex po. Na hindi ko alam mga idol kasi wala akong light Sussex. Pero meron dati na matay lang. Ayan. Siguro ito ay makikita ko na lang pag lumaki sila. So, <clears throat> hindi ko i-out muna to mga idol. Papalakin ko. Then, for personal consumption na din siguro or future breeder natin. Tapos isusunod ko to mga idol. Once na may pumisa dito, merong nakadate ng 24, ayan. Merong nakadate ng 16, ayan. Or nakadate ng 4 pala. Tapos nakadate ng 16, ito, nakalimutan ko na pero meron siya dito. Ayan, 4 din pala. <clears throat> So ayan.
Yun lang yung quick update ko mga idol, gawa ng totoo, nag-stop breeding po ako na ito talaga. Sinadya ko kasi nga parang konti lang yung natira. Parang 5 lang po mga idol, gawa nung summer, daming namatay. Tapos biglang umuulan bigla, ayan. Pero ngayon okay na. So nagtest lang ako ulit. Tapos ayun, kasi ang ginagawa ko dati nung nag-stop breeding ako, ayan, inuulam ko lang tong mga to mga idol. <clears throat> Mga itlog. <clears throat> Ulam lang namin, nilalaga lang namin. Pero ngayon, eh, breeding time ulit. <clears throat> Ayun lang. <clears throat> Ay, sorry. Ayun lang po mga <laughs> idol, pasensya na. Ayun lang po yung update natin mga idol regarding sa ating mga alaga. Happy breeding mga ka-backyard.